Gar, yung nag-resign ka sa work mo at pinabili ka ng laptop ng tropa kasi bibigyan ka di umano ng online job. Grabe Gar, yung pala networking yarn. Kumusta mga kaibigan at maligayang pagdating sa aking channel. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga paraan kung paano kumita ng pera online sa taong 2024. Kung ikaw naman ay isang teen na naghahanap ng mga paraan upang magkaroon ng sariling kita habang nasa bahay, tamang-tama ka sa video na ito. Ngayon, ito ang aking top 8 list ng mga paraan kung paano kumita online. Ang number 8 ang pinakamahalaga sa lahat, kaya tutok lang kayo sa vlog na ito. Sa bawat paraan, ipapakita ko ang detalyadong impormasyon at magbibigay ng mga halimbawa upang mas maintindihan natin kung paano ito magagawa. Ano ang online job? Ang online jobs ay mga trabahong maaaring gawin sa pamamagitan ng internet. Ito ay kadalasang walang pangangailangan na pumunta sa isang opisina o lugar ng trabaho. Kaya maaari itong gawin kahit saang mayroong koneksyon sa internet. Ang mga uri ng online jobs ay maaaring magkakaiba mula sa pagsusulat ng artikulo, pagiging virtual assistant, online tutoring, graphic design, web development, customer service at marami pang iba. Ang mga online jobs ay nagbibigay daan sa mga tao na magtrabaho mula sa kaginhawahan ng kanilang tahanan at magkaroon ng mas malawak na saklaw ng oportunidad sa trabaho. Narito ang isang listahan ng mga paraan kung paano kumita ng pera online bilang isang teenager sa taong 2024, kasama ang detalyadong impormasyon at ilang halimbawa. Number 1. Freelancing. Bilang isang freelancer, maaari kang kumita ng pera sa pamamagitan ng paggawa ng mga proyekto para sa iba. Maaaring ito ay pagsusulat ng mga artikulo, pagbuo ng mga graphic design, pag-e-edit ng mga video at marami pang iba. Halimbawa, ang isang teenager na may galing sa pagsusulat ay maaaring magtrabaho bilang isang content writer at kumita ng pera sa pamamagitan ng pagsusulat ng mga blog post para sa mga kliyente.
Number 2, online selling. Pwedeng magbenta ng mga produkto tulad ng mga damit, kagamitan o kahit anong mga likhang sining sa mga platform tulad ng Shopee, Lazada o Etsy. Ang isang teenager na mahilig sa photography ay maaaring magbenta ng kanilang mga larawan bilang mga print-on-demand na likhang sining sa Etsy. Number 3, blogging o vlogging. Pwede ring magtayo ng blog o YouTube channel at kumita sa pamamagitan ng ads, sponsorships at affiliate marketing. Halimbawa, ang isang teenager na mahilig sa fitness ay maaari magtayo ng isang fitness blog kung saan sila ay nagbibigay o magbibigay ng mga fitness tips at workout routines. Pang-apat, online tutoring. Kung mahusay ka sa isang tiyak na paksa, maaari kang magturo online sa mga platform tulad ng tutor.com, Chegg, Tutors o VIP Kid. Halimbawa nito, ang isang teenager na may magaling na grado sa math ay maaaring magturo ng online math tutorials sa mga estudyante. Panglima, social media management. Kung mahusay ka sa paggamit ng social media, pwede kang magtrabaho bilang social media manager para sa mga negosyo o mga individual. Halimbawa, ang isang teenager na mahusay sa Instagram ay maaaring mag-offer ng kanilang serbisyo sa pagpapatakbo ng Instagram accounts para sa mga maliliit na negosyo. Number 6, App Development. Kung marunong ka sa pagde-develop ng mobile apps, maaari kang magtrabaho sa mga freelance projects o magsimula ng iyong sariling app. Halimbawa, ang isang teenager na may kaalaman sa programming ay maaaring lumikha ng isang simpleng mobile game at kumita mula sa mga ads sa loob ng app. Number 7, online surveys and reviews. Pwedeng kumita ng pera sa pamamagitan ng paglahok sa online surveys at pagsusulat ng mga reviews. Halimbawa, ang isang teenager ay maaaring kumita ng mga regalo o cash mula sa paglahok sa mga online surveys at pagsusulat ng mga review sa mga produkto at serbisyo. At number 8, ito yung pinakang popular sa lahat, gaming. Kung mahusay ka sa paglalaro ng video games, maaari kang kumita mula sa pag-i-stream o pag-streaming sa mga platform tulad ng Twitch, paggawa ng mga gaming content sa YouTube, o paglahok sa mga e-sports competitions. Ang halimbawa nito ay ang isang teenager na mahusay sa particular na laro ay maaari mag-stream ng kanilang gameplay sa Twitch at kumita mula sa mga donasyon ng mga manonood. So sa pagpili ng tamang paraan para sa iyo, tandaan na mahalaga ang dedikasyon, kasanayan at pag-aaral.
At doon natin tatapusin ang ating video para sa araw na ito. Sana ay natutunan ninyo ang mga paraan kung paano kumita ng pera online bilang isang teenager sa 2024. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng isang thumbs up at mag-comment ng inyong mga katanungan o feedback sa ibaba. Para sa mga susunod na updates at informative videos, siguruhing mag-subscribe sa aking channel at i-click ang bell button para laging updated. Maraming salamat sa inyong oras at pagtangkilik. Hanggang sa susunod na video. Ingat po tayong lahat. Paalam.